Kung ang ilang mga taniman at palayan sa bansa ay natutuyo na dahil sa epekto ng El Niño, kabaligtaran naman ito sa San Manuel, Pangasinan. Dahil ang mga sakahan dito sagana sa patubig. Ang San Roque Dam ang regular na nagsusuplay sa kanila ng tubig para sa kanilang mga pananim. Kaya't kahit sa panahon ng matinding tagtuyot, maganda ang tubo ng kanilang mga tanim na palay. Kayang patubigan ng San Roque Dam ang nasa labing pitong libong ektarya ng palayan dito, kaya hindi natutuyo ang kanilang pananim at sa panahon ng anihan, walang lugi ang mga magsasaka.
Patuloy ang patubig namin sa papalayan namin. Uh, siguro gaganda ang anihan mi ngayon, uh, dry season.
Kasi yan ang isang katulungan namin sa pagsasaka at maraming mabibenepisyo na magsasaka.
Nandito kami ngayon sa re-regulating fund ng National Irrigation Administration o N I A. Dito iniipon ang lahat ng tubig na pinakakawalan sa San Roque Dam. Ang tubig dito ay ginagamit naman para sa mga irigasyon ng mga sakahan sa mga bayan na malapit dito gaya ng bayan ng San Manuel, Asingan, Urdaneta, Manaoag, Santa Barbara at Malasiqui. Ang San Roque Dam ang pinakamalaking dam sa Pilipinas at panglabing-anim naman ito sa buong mundo. nineteen ninety-eight nang simula ng konstruksyon ng San Roque Dam at two thousand three nang magsimula naman ang operasyon nito. Sa ngayon ay hindi rin apektado ng El Niño ang level ng tubig dito. Maliban sa irigasyon, ginagamit rin ang dam sa flood control at mayroon din itong hydroelectric power plant. three hundred forty-five megawatts na kuryente ang isinusupply nito sa Luzon Grid. Malaki rin ang nakukuhang buwis dito na nakatulong upang maging first-class municipality ang bayan ng San Manuel.
Nag-average sila ng payment from twelve to thirty-three million doon sa mga taon na sila ay nag-operate. Doon, andun ang bracket ng binabayaran nila.
Ayon sa National Power Corporation, mapapakinabangan pa ng matagal ng mga residente ang San Roque Dam. Pero isa sa mga problemang nakikita nila na dapat magawan ng aksyon ay ang pagdami umano ng mga nakatira sa itaas na parte ng dam.
Pagka kasi marami ng tao upstream, eh siyempre saan sila dumudumi, no? Saan sila makukuha? So makakakuha yun sa water quality.
Ayon sa N P C, limampung taon mapapakinabangan at makapagsusuplay ng kuryente at irigasyon itong San Roque Dam. Basta't ma-maintain lamang umano ito ng maayos upang mapakinabangan pa ng susunod na henerasyon. Brian Lacanlale, U N T V, News and Rescue, Pangasinan.